Dito, I think 2 weeks ago, may nag-message sa akin na fan ni Mikee at saka ni Paul. Tinatanong niya ako kung ano, totoo daw bang break na.
Opo. Hiwalay na kami.
Opisyal nang kinumpirma ni Mikee Quintos na wala na sila ni Paul Salas matapos ang mahigit 3 taong relasyon. Sa panayam sa Fast Talk with Boy Abunda, inamin ni Mikee na hindi naging madali ang desisyon, ngunit mutual ito at walang third party na dahilan. Yung bakit, I think it's better if you hear from him. That's better. Pero honestly, before today, pinag-iisipan kong mabuti kung magsasabi na ako sa public. Kung hindi, mahirap to for me, aniya. Ayon kay Mikee, sana ay marami pa siyang maibabahagi kapag okay na siya at handa na. Shocking for me lahat ngayon. Shocking. A month ago na yung nag-start kaming mag-usap about this decision. And ngayon, nagiging clear sa amin na ito nga yung tama for us. Mutual naman na decision to, ani Mikee, idinagdag na sila ni Paul ay parehong bata pa. Aminado siyang mahal pa rin niya si Paul at mahirap ang pinagdadaanan niya ngayon. Sa kabila nito, ipinauubaya na niya ang lahat kay Lord at naniniwalang kung sila ang itinakda, siya na ang gagawa ng paraan. Kung kami, siya na maghahanap ng way na mangyari yun. Si Lord na, so I won't try to control things. I just know na ito yung tamang desisyon now. Oo naman. I think more than expected pa, no? More. Wala akong regrets, ani Mikee nang tanungin kung sinubukan nilang ipaglaban ang relasyon. Isa sa pinakamahalagang natutunan niya tungkol sa pag-ibig ay ang pagpapahalaga sa sarili. Kung gaano natin kamahal yung sarili natin, yun yung love na tinatanggap natin or ganun yung mga lalaking naa-attract natin or yung partners na naa-attract natin. Paliwanag niya, si Mikee daw ang tipong nagbibigay at ang hilig niyang kalimutan ang sarili. Lucky pa nga ako, na feeling ko, pwede pang mas na-take advantage ni Paul yun, pero di naman, pero masakit pa rin, of course, aniya. Bagamat masakit, pinasasalamatan pa rin ni Mikee si Paul sa 4 na taong pagsasama nila. Paul, thank you. Alam mo na yun, nasabi ko na ang gusto kong sabihin. Nasa sayo na kung paano mo gagamitin ang lahat ng pagmamahal na ibinigay ko. Sa huli, naniniwala si Mikee na may dahilan ang lahat ng nangyari at patuloy siyang magdarasal para sa tamang landas nilang dalawa. Si Lord talaga eh, pwede ka sigurong mag-request sa kanya pero you can't control everything. Magugunita na noong Valentine's ay tiniyak ni Paul Salas na maging espesyal ang Valentine's Day ni Mikee Quintos. Pinatunayan ng Lolong star na si Paul Salas na siya ang ultimate boyfriend material para sa girlfriend niyang si Mikee Quintos. Sa Instagram, ibinahagi ni Paul ang isang video kung saan sinorpresa niya si Mikee pagkatapos ng kanyang taping sa Lutong Bahay Tepetong Hating Gabi, dala ang isang bouquet at mga matatamis na treat.
Sa video, nagulat si Mikee at niyakap si Paul. Touched sa ginawa ni Paul. Sinabi niya, "Ang sweet mo naman." Nagbigay din si Mikee ng isang handmade na hopya kay Paul. Hindi nakaligtas sa mga tao sa set ang sweetness ng magkasintahan. "Happy Valentine's Day, hinding-hindi magsasawang pasayahin ka. I love you," ang kanyang caption.